Yo guys, guys, nandito pa nga tayo ngayon sa DawnCafe sa robot, ah, sa Japan, yung Avatar Robot Cafe nila. So tour natin kayo sa uh, C R nila. Tingnan nyo naman ito. Ayan, pagpasok mo pa lang, mayroong glass, ay glass mirror. Ayan, tapos napaka user friendly niya doon sa mga P W D nating ano, uh, kasama. Ayan. Kung meron tayong kasamang bata, ayan, diyan natin lalagay. Tapos yung bowl nila, oh, tingnan nyo, yung toilet bowl nila, oh, napakalinis. Tapos ito yung mga button, ayan. So kung maghuhugas <laughs> tayo ng ating bambam, ito naman pambabae ito. Tapos dryer, tapos pwede ka mag-flush ng uh, yung pool, pwedeng light. Then yung pressure ng paghugas, uh, ito plus minus. Tapos anong position? Ano po? Dito sa medyo front or rear, right? So lagi silang may tissue na naka-ready. Then ayan, may mga signage silang ganyan. Tapos uh, ito, pag ganyan mo, sabon na siya. Oh, sabon, yan, hand soap. Then automatic yan, tubig. Okay. Dito naman, uh, alam ko sa mga ano to, sa mga babies, yan, sa mga toddlers. Ano po? Ayan. Pwede dyan or kung magtutubrush ka. Hindi ko alam kung para saan yan eh. <laughs> Na ano tayo. Pero alam ko sa babies yan. No, sa mga toddlers. Uh, dyan natin pauupuin para jumingle or mag-poop. Alright, yan. Pakalinis ang kanilang ano. Pwede ka matulog, oh. Pwede ka matulog. Pakalinis. C R nila. Napakalaki at napakalawak. Alright, hanggang dito na lang.